Binabalot na naman ng dilim ang paligid. Hudyat ng pagtatapos at bagong umaga'y muling sisilip. Heto, nagsisimula na namang sumagi sa aking isip. At ang kahapon ay parang isang magandang panaginip. Sa aking pag-iisa ay naalala ka. Unti-unti ay tinatanggap na ikaw ay wala na. Haharapin ang bagong umaga na puno ng pag-asa. Di na muli pang alalahanin kung kumain ka na ba. Hindi na muling isasagi sa isip ang salitang kamusta. Hindi na muling tatanungin kung asan ka. Sisikapin kong maging masaya ang pag-iisa. At hindi na muling babalik pa. Kasabay ng mga alon sa dagat ang bagong kabanata. Hahayaang sumabay sa agos ang bawat pahina. Sa mga pangako ay hindi na muling aasa. At hahayaang tangayin ng hangin ang bawat alaala. Sa bawat pag-iisa hindi na sa'yo masasabik. Hindi ka na aantayin dahil hindi ka na babalik. Sa unan ay hihigpitan ng bawat yakap. Dahil hindi ka na muling babalik pa sa aking yakap. Gabi-gabing matutulog ng mahimbing. Dahil alam kong hindi na ako ang iyong iniisip sa paggising. Hindi na muling ipagtitimpla ng kape. Dahil alam kong hindi na ako ang kahati. Hindi na muling lalabas ang pangalan ko sa telepono mo. Dahil natutunan ko nang mahalin yung sarili ko. Alam ko na kung paano matulog mag-isa. At kaya ko nang kumain kahit wala ka. Kapag nalulungkot ako, ay hindi na hahanapin pa yung yakap mo. Dahil sinanay mo ako sa pag-alis mo. Sa tuwing pinipili mong iba'y, hindi na hihilingin na mahagkan mo. At hindi na din hihilingin na mabahagian ng kakarampot mong pagmamahal. Ngayon ay natutunan ko na na unahin ang sarili ko at papahalagan yung mga taong sinamahan ako. Hindi na hihilingin ang pagbalik mo dahil napagod na ako at alam ko na kung anong halaga ko.